Napagalitan nga ng husto itong si Tata matapos ngang biglang umalis at iniwan nga ang naturang photoshoot. Galit na galit si Sir Gob at ang kanyang asawa. Binigo na naman muli ng kanilang anak na si Francis. Kaya sinabi nito na sana huli na yon na lagi na lamang pumapalpak itong si Francis. Kaya naman hindi maiwasan ni Francis na pagbuntungan ng galit itong si Tata. Naiintindihan din natin kung bakit pinili nitong si Venice na magpakalayo-layo at sumama sa ibang lalaki ay dahil sa pamilya ng mga Palma kung saan masyado itong perfectionist. Nasasakal itong si Venice at dahil hindi siya makahinga sa sarili niyang buhay.
At kahit
Nga hindi okay nga itong si Tata na ay labag sa kanyang kalooban dahil nga sa nag-aalala siya sa kanyang kapatid. Wala siyang magagawa kundi sundin pa rin itong si Francis sapagkat bayad nga ang kanyang oras at kailangan niyang panindigan ang pagiging Venice, kung hindi ay mawawalan siya ng trabaho at mawawalan din siya ng pera na pangbayad sa paggamot sa ospital ng kanyang kapatid na si Maymay. Sa kabilang banda, dahil nga sa viral video na kumalat sa totoong Venice kung saan sinabunutan nga niya ang naturang babae nitong si Vince, ay kumalat ito at nalaman nga ng mag-ina. Kaya naman nagdesisyon ng kanyang ina na puntahan ito sa Bali, Indonesia upang sunduin na ang kanyang anak. Hindi niya hahayaan na magdurusa ito lalo't nalaman nito na hindi siya talaga mahal ng naturang lalaki. Ang mabuti pa ay umuwi na lamang siya sa Pilipinas at balikan ng sa kanyang asawa bago pa tuluyang mahulog itong si Francis sa ibang babae.
sa kabilang banda dumating
Na nga ang kinakatakutan nitong si Francis at nitong si Tata, kung saan babalik na nga ang kanyang tunay na asawa at ang tunay na Venice. Gulat na gulat itong si Tata matapos makita nga itong si Ma'am Venice na nasa kanyang harapan na at galit na galit. Sinabi nito na babawiin na ang buhay na meron siya at sinabi nito na hindi niya hahayaan na aagawin niya ang lahat ng meron siya. Kaya't oras na para putulin na ang pagpapanggap at bumalik niya na siya sa kanya. Kinakaladkad ni Venice itong si Tata at kaawa-awang sinabunutan nga ito. Subalit, bigla namang darating itong si Francis kung saan gulat na gulat sa mga nangyayari. Ipinagtanggol ni Francis itong si Tata. Sinabi nito na anong karapatan niyang manakit. Siya itong umalis at nagpakalayo-layo. At kung may tao mang pumalit sa kanya, yun ay dahil sa kasalanan niya na basta na lamang niyang iniwan sa ere ang kanyang asawang si Francis. Bukod pa roon, ipinaalala ni Francis na umalis siya at nag-cheat sa kanyang asawa.
bukod
Kaya naman wala siyang karapatang magalit kung ano man ang kanyang daratnan. Unti-unti na nga kayang nahuhulog ang loob ni Francis dito sa katauhan ni Tata dahil sa napakabait at nakaba- napakabuti niyang babae kung ikumpara dito kay Venice. Sa kabilang banda, mahihirapan at magkakaproblema naman itong si Venice dito kay Vince sapagkat malalaman nga ni Vince na valid pa rin ang kanilang kasal mula sa Las Vegas at siya pa rin ang may karapatan bilang asawa. Bagay na hindi alam nitong si Francis. Ito na nga kaya ang katapusan ng marriage nitong si Venice at nitong si Francis ay dahil mas pipiliin na nga nitong si Francis itong si Tata kung ikumpara dito kay Venice. Abangan! Please subscribe guys. Thank you.